Hey. Theo, say hi the vlog. Say hi, the camera. This one. Say hi. Say hi. Hi guys, good morning. Ngayon ay pupunta kami ng barangay dahil meron ngayong injection anti-polio sa kanila. <laughs> Kaya dadalhin muna nakin doon si Theodore at tagal-tagal din kami hindi nakapag-vlog dahil na-busy kami sa bahay. Madaming labahin dahil syempre nag-immersion tayo ng 1 week. Palagi tayong wala sa bahay. Madami yung labahin, linisin sa bahay at sa tindahan. Kaya ayun. Meron din ubo pala ngayon si Theodore. Tapos nung nakaraang araw is nagkalagnat. Kaya hindi din kami nakapag-vlog dahil ayun, medyo masama yung pakiramdam ni Theo. Kaya ngayon, tatlo kaming may sipon. Pero si Theodore, okay naman na yung lagnat niya na ano na kasi meron naman kami ditong gamot Tempra para sa lagnat. Kaya ayun. Unsa man? Itatanong din namin doon kung pwedeng injectionan din yung bata kahit may sipon at ubo. <laughs> Oh, yung mata niya. Nananari si Theodore, guys. <laughs> Yun si Nikki. Kakagising lang. Unsa man? You say hi. Yan. Tapos, maglalakad kami papuntang barangay. Tapos, papahabulin na lang namin papunta doon si Tipin kasi para siya yung maghawak kay Theo pag pwede siyang ma-injectionan. Kasi nga, medyo malakas si Theo kaya maano tayo, matatalo ako sa lakas ni Theodore pag ako yung naghawak, pag na-injectionan siya. Kasama namin yung kapitbahay namin, ayan. Maglakad muna kami for the exercise si Theodore. Tapos na si Theodore kumain ng umagahan. Pero kami hindi pa. Kasi syempre, kailangan maaga kaming pumunta doon. Diba? Don't eat your finger. Yes, yes, yes.
Daga na.
Dami gamay raman eh. Open ang Ay, tawag ninyo na mo dito. Dito lagi mo ba matawag na inyo ha?
Yummy. Yil, adto mo dito, Yil. Lingkod mo. Lingkod. Ah! Sam. Wala pa lagi ka na inject eh. Yan, chik, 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 chik. Talaga. Ayan, ang daming tao, guys. <laughs> Tintin! Ay! <laughs> Di, sipon mo na. Uso ka, sipon te. Init niya, kalit ra mo uwan. Attendance sa mga bagits. <laughs> Pila na ni katuig, nay? Upat na? Oo.
Kita daycare.
Ah, oo.
Oh, daycare.
Mama.
No more injection, no more.
Imo ako yan.
Duha. Butang lagi, butang. Ayaw.
Baboy.
<laughs> Tigbilang ko sa ana, te. Nasi ko ano, Josh. Ko ano. Hi!
Here, man! Smell is good. <laughs> Oh, slowly. Ayan. Pauwi na kami, guys. Naglakad lang kami for exercise. Run! <laughs> Napakainit, guys. Tas basa pa yung sombrero niya. Kaya yan, panyo lang muna. Oh, dali. <laughs> Oh. Yan. Walang injection po pala kay lang Theodore kasi hindi pa sila kasali sa ano, kasi 2 years old pa lang sila, hindi sila kasali sa injection kasi binabase doon sa edad kung ilang taon na sila. Vitamins lang po, kaya ayan. Tasing energy kasi walang injection. Hi! Say hi! Hi!
Ayaw gad.
Ayaw?
Ayaw gad.
<laughs> Ay, kuan naman tim imo agtang dida, ha?
Tiyo, ayaw gad.
<laughs> Tapos, ayan, naalis na naman ako. Inuna, dapat alas 8, wala na ako sa bahay kasi pupunta kami ng barangay, guys. Kaso, inuna ko si Theodore madala sa barangay para sa ano nila, immunize. Kaya, ayun, aalis ako, pupunta kami ng barangay, guys, kasi since tapos na yung immersion namin, kailangan pa rin namin bumalik doon kasi hihingi kami ng grades. Tapos yung mga papel namin dito sa clear book, nandito lahat. Meron silang dapat pirmahan, yung attendance namin, kailangan nilang pirmahan. So, kaya babalik kami doon. Tapos pagkatapos nito, pupunta din ako ng school namin dahil meron na naman kaming pupuntahan na graduation. At syempre, tayo ay flag bearer na naman. Kasi sa April 27, may gagraduate na naman, doctoral. Kaya balik na naman kami sa Talamban. Super layo. Pero no choice kami kasi kami na yung inassign ni Doc Pao, yung may-ari ng school, na kami yung mag-flag bearer doon sa graduation. Kaya, good luck kasi <laughs> practice namin mamaya. Ibibilad na naman kami sa araw. <laughs> Good luck sa ngipin ko. <laughs> So, ayan guys, katapos lang namin doon sa barangay at naabutan na kami ng lunch. Kaya bumili kami sa tabi-tabi ng isaw at mura lang naman yon. Kaya dito na kami nag-lunch sa labas, sa may malapit yan sa may simbahan kasi napakainit iuwi. Tapos nagugutom na din po kami. Yan, kasama ko yung classmates ko. Shh, shut up, kay nagre-record si Mama. <laughs> Kasama ko po yung classmates ko na kumain dyan. Hala, you shut up. Kay nagvo-voice over ni Mama.
Okay.
Pasensya na po kayo kasi maingay si Theodore, nagvo-voice over ako.
The butterfly. Ayan guys, haggard tayo kasi kakauwi lang namin at may batang nag-request ng ice cream. Opo, wait, anay. Give me my kimpit. Opo, opo, opo. Just wait. Kahit wala na tayong pera, ice cream pa rin. <laughs> Okay,
say please, Mama. Say ano, please lang, Mama, please.
Ayan guys, magmumukbang si Theo. <laughs> Grabe liwat ak buhok. Opo, wait. Grabe yung buhok ko, guys. Okay, okay, okay. Ayan, nagpabili si Theodore ng ice cream. Kaya nilakihan na namin kahit wala tayong ano. Nag-request yung baby Theodore. What is that? Ice cream! Super naman! Super saya ng baby. What will you say to Mama? What will you say?
Thank you.
Thank you. Wow!
Eat.
Magmukbang si Theodore ng ice cream kahit may sipon.
Yummy?
Yummy? <laughs> Kasi kanina, Sabi niya, Ice cream?
Ah, Papa Tiyong. Papa.
Papa?
Oo. Nagre-request ng ice cream yung bata. Ano sa man to, eh?
Baby.
Oh, baby.
Mama.
Mommy. Mommy. Mommy.
Taga sila, Nikki Gunting.
Yummy.
Nikki.
Kahit may sipon na tayo, guys.
Nikki.
<laughs> May sipon na tayo, ice cream pa rin. Yummy?
Ayan. Siyempre, kaya malaki kasi siyempre hindi lang naman kami yung tao, nandito sila Nikki tas Inting. Siyempre, bibigyan din namin yun sila. Boy, dahil sobrang init, guys. Dahil very good yung baby. May rewards, Theodore. <laughs> Pinagbigyan natin yung gusto niya na ice cream. Pero minsan lang naman po yan. Si Yummy? Padala hira hin baso. Kutsara. Mommy! Mommy!
Mommy!
Mommy!
Mommy!
Gaya ate Tiyo.
Ay, good.
Oh, yun lang.
Yan, yan na sa iyong baba. <laughs> Siyempre, bibigyan din natin sila Kuya Inting. Asa naman to si Nikki? Siyempre, mumurahin lang naman yung ice cream na binili namin. May mas masarap doon. Hershey na ice cream, Magnum, kaso mahal yun, pricey. Ito lang. Itong brand na to, mura. May mga ice cream doon na imported yung mga ano, high price, masarap yun. Pero syempre, pag yun yung binili natin, mabutas yung bulsa natin. Kaya ito na lang. Ha?
Kuha lang na yun, kaya ito na ibalik sa kuan ref. Para dili maunsa.
Oh. Ay, nagmumukbang. Asa na yung Nikki?
Oh, tanawa, nasaktan higda.
Ah!
Ito.
Ali na. Huwag na baso.
Ito, kani lang, oh.
Nawagtang talag.
Ha?
Kini, oh.
Thank you, Tia.
Ibutay si Tiyo.
Lagyan natin si Theodore dito, guys.
Imo, kaniki.
Kasi para maano natin to sa ref.
Di matunaw.
Para madami yung makakain pa. Di talaga ako mahilig sa ice cream.
Tiyo. Wow!
Yung baby natin is nagpi-please. Kanina nagpi-please siya sa akin.
Oh, nakakita, oh, dog.
Sabi niya, "I will buy ice cream, please, Mama." Oh, here. It's yours.
Wow.
Yeah. Thank you, di ba? Hindi naman maano. Kahit bilihan si Theodore kasi, alam niyo po guys, syempre, tinuturuan natin kahit ganitong nanay lang tayo. May tinuturuan ko yan mag-thank you. Kaya,
Ayaw niya, ayaw niya nito. Gusto niya yung malaki, Tipen. <laughs> Tadi Rhea, di nagguti, <laughs> di latiya. Amay, ice cream. Minsan, nagugulat na lang ako pag tinitimplahan ko siya ng gatas. Sabi niya, "Yummy, Mommy." Tapos magte-thank you na siya. Magte-thank you yan bigla sa akin. Kahit hindi ko na utusan mag-thank you. Kahit ngayon, nagte-thank you siya eh. Kasi Nabilhan siya ng ice cream.
Yummy! Yummy! Happy.
Ice cream. Happy? Are you happy?
Happy.
Ice cream. <laughs> Yung sipon mo. Ate Nikki, pagkuha na lang kutsara. Kuha yung kutsara. Diri, kuha lingkuran. Magmukbang mo ni Tiyo. Kuha lingkuranan.
Magmu, ma, mu, ma.
Paningot yung tawan. Magmukbang.
Unya na lang, Daya. Unya na lang. Butay na nga di kay ako na ibalik sa ref. Kayo, tunaw lang.
Kuya Titing.
Di ko sa, Ano niya, di ko.
Ha? Ikaw? Oh, tabago yat nagsinugo kan Tiyo. Tas yana diri na lugod nakaon. Oh.
Di lagi ko. Di ko. Kay sipon ko.
Ano taman kay diri ginahatag?
Ikan na.
Ano?
Ato na i-close, be.
Ay, man ato.
Oh.
Agay.
Ato na imo. Ato na, oh. Igatag ito.
Yummy.
Wow, overload. Diwata, pare.
Hipuson man eh. We'll put this in the ref.
Dali, oh. Ay, close na. Ikaw na i-close, oh.
No.
This one na lang imo, ha. This one. Okay.
Thank you.
<laughs> Thank you, Theodore. Mag-share lang kami ni Theodore kasi marami to. Yummy! Tell to ate it's yummy. It's yummy. <laughs> Yan guys, si Nikki nandito po. Ayan, si Ate Nikki. Kumakain din. Siyempre, pumunta kami doon. Nagbili na din kami ng gatas kasi nung nagkalagnat si Theodore, pag may mga ganun kasi, pag may sakit siya is hindi siya kumakain ng maayos. Puro gatas yung hinihingi. Kaya yun, yung nakaraang araw lang namin na nabili na gatas, paubos na. Kaya nabili na naman ulit kami kasi minsan walang stock sila nito. Eh, pinakamura is Junior Plus lang na Bear Brand. Ayaw namin ng tingi-tingi kasi pag 400 gram, tapos may isa, 200 gram. Medyo may patong pag tingi-tingi yung ano binibili.
Si Inting.
Yung binibili ko is yung 1 kilo na gatas ni Theodore. Since wala pa tayong budget, <laughs> 400 gram, 400 gram lang yung nabili ko. 600 plus kasi yung 1 kilo na gatas ni Theodore. Si Ami? <laughs> Mwah. Napagbigyan yung baby. Ate? Pag mga ganitong pagkain, alam niya nang magsubo. Pero pag pagkanin, ate kuno, ate eat. Wow naman.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Ah, baby, liwat.
Excuse ko.
Si Ami? Si Ami, yung sipon ko. Yung sipon natin. Ginluwa. Yung flavor niya is, ano, meron siyang Oreo.
Ate! Wow! Ihatag doy.
Ha?
Ihatag doy.
Ito, no?
Ito na, ito na.
Iya, man ito. Hala! Hala! <laughs> Si Yummy? Si Yummy!
Imo, waray pa na magkatunga. Ako, mauubos na.
<laughs> Nagmumukbang si Nikki tapos si Tio ng ice cream.
Yummy!
Kakanglo. Masarap naman siya. <laughs> Talaga naman.
Nalahing na ang Tio.
Hands dirty. Ate Nikki, give, kadi daw ito na wipes. Ay, maarteng batang to eh. <laughs> Ayaw niya may dumi yung paa niya, yung kamay. Nandidiri pa, lalo na sa paa. Nandidiri siya pag may dumi yung paa niya. Lalo na pag hindi siya nakapagtsinelas, tas nakaapak siya sa may basa na ano, part.
Panpasubaw.
Say subaw. Ang hilanat na. <laughs> Purot na. Pangayo nga to, Kuya Tipin pa.
Oh, turos na. Alas 3 na yan, ano?
No, no ice cream. Gihipos na kay para di matunaw. Madali kasi matunaw, lalo na mainit.
Thank you. <laughs> Kiss me, Mommy. <laughs> Hello?
O, ubohon, sisip-unon.
Ito yung gamot sa sipon. <laughs> Sipon tapos ubo. Ano ba yan?
Nose.
Nose? Thank you.
Wow.
<laughs>
Nose.
Oh, nose cute nimo. <laughs> Ah, nagi pang sipon na.
Ako pala waray.
Daw, nabuso niya. Oh. <laughs> Yummy? Ito na.
Diri ka na?
Mahagkot na.
Full na? Aw! <laughs> Kala ko.
Ato na i-give ka Miming, bi. Oh, sige. Eat na.
Pag mga ganitong pagkain, ha? Nagkukutsara ka mag-isa. Pag kanin yan.
Dapat pero may papalitan ni ice cream para sugad maka.
<laughs> Ah! Unsa man na? Iyang baba, guys. Unsa man? <laughs> Unsa man ka? Ha? Opo. Pinausay matiniki, be. Matiniki. Kadi daw ito.
Oy, naka-play ito.
Kadi daw ito niya bado. Oo, naka-play yan.
Kaloko, akala ko gin-post mo.
Eh. Nagpipinahusay.
Ate Mariel.
You eat pa? You want to eat pa? Ayun na. <laughs> Mababash tayo sa ganito kasi inuubo, sinisipon, nag-ice cream.
Ate Mariel. Like, masugod-sugod pa.
Ang baby.
Ano ini?
Kuan, sud-an.
Ano sa sud-an?
Ginat-an.
Munggos?
O dili. Mag-beans man na.
Beans? Pwede ka na ito gataan. First time. Mag-init akong sauce.
Yummy.
Dewa. Dahil kagadhaak.
Nom, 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 nom.
Nam, nam.
Suga na ako ay.
Busog kag ice cream?
Yummy.
Stress na, no?
Wara. Hapit na.
Mama.
Ice cream?
Ice cream? Mami, ba't pa sa... Please, Mama.
Panay please kasi. Okay na. Napagbigyan ka na. Ate, ate.
Thank you.
Thank you. Mommy.
Mami na sad. Thank you po.
Thank you.
Bebe.
Tita.
Si El.
Yeah, yeah.
Thank you. Thank you.
Mami, oh, baby liwat, baby.
Sige na, sige na. Sinait na, paghuman na kay sleep na naman tayo. <laughs> Wala man.
Ay, same.
Nagsusuri sa ice cream. <laughs> Nang, saya-saya naman.
<laughs>
Nagulat nga ako, guys, kasi kilala niya na yung ice cream. Nung tinanong niya siya ng papa niya, sabi ng papa niya, "You want ice cream?" Sabi, "Yes."
Ugad ko, no? Pero yung nagkikinaon na ice cream.
Kilala niya na yung ice cream.
Ate.
Oh, malapit na siyang matapos, guys.
Thank you. Tiya mata.
Oy, napakasaya naman. Unsa man na? Na, eat na.
Ito na, ay, kay maligo pa ko.
Bye po! Tapos na yung aming mukbang. Oo. What will you say again to Mama? You say thank you. Opo. What will you say again? Thank you.
Amon.
Amon. <laughs> Flying kiss na. Mwah. Flying kiss na. Mwah. No more na ice cream. Enough na.